Yan o. Pasakay na kami sa ano. Dito na kami. Ay kami sa kabayo. Ya, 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 ya. Ya. <laughs>
Ganda.
Oh, dito na kami.
Paulihin ka guys, mukha kang bata eh.
Ayun. Kaya mapagpalang araw sa lahat. Kami pupunta sa ilog. Ito, mga kasama, oh. <laughs>
Yes, pala yan.
Yan o. Pasakay na kami sa ano. Dito na kami. Ay kami sa kabayo. Ya, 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 ya. Ya.
Ganda.
Oh, dito na kami.
Oh, dito kami nangingisda. Oh, may mga bangka eh.
Mga bangka. Oh. Ang taas ng hama.
Ito, ito, ito.
Sagad.
Ayaw tulak.
Kursado dyan, basta
Oo. Ayan.
Yan oh.
Ito sa gilid.
175 to eh. Kanila dyan, ano lang, 150.
Oh, ang ganda doon sa gitna, oh. Oh. Doon, ang ganda doon, oh. May isla.
Dito nila to, ano,
Pwede mo yan lakarin papunta ron eh. Mababaw lang yan eh. Hanggang tuhod. Yan. Paghapon na ito, daming naglalakad dito eh.
Ano,
Namamasyal. Siya namimingwit.
No fishing.
Ayun. Oo.
Bawal pa ng isda eh. Bawal ng isda.
Ayun lang nakalagay. Di siguro meron sila alaga isda dyan. <laughs> Dito, wala naman.
Eh, puro may alaga to, may butas eh.
Oo.
Hindi, nanguha kami dyan paninda eh. Nangaligo kami dito.
Ayun.
Tulya, pwede. Eh, maghagis.
Maganda din oh, may isla. Ang dami mga bahay, malalaki bahay. Ayun. Oh. Ang ganda dun oh.
Kinakalaban ka.
Oh, pwede mag-ano, no, mag-arkila ng bangka. Doon namin. Ayun. Pwede rin makatawid sa ano. Arkila ng bangka. Pwede naman siguro yung tricycle dahil gamitin eh, patawid. Tara.
Tataw.
Bayaran na lang ba?
Kalbo na yung bundok oh. Nasunog.
Bawal, saan tayo?
Sakay tandas bangka eh. Ayan. Yan daming service oh. Ayun ah.
Pwede kaya ka pang dala dyan. Ewan ko lang oh. Tinundaan eh.
Ayun, mga ka-MC, kami lilipat. Ayaw. Ayaw, ayaw nila.
Ano magpahuli?
Ayaw magpahuli, kami lilipat.
Ay, pakita mo yung fishing.
May nakalagay no fishing daw. Yeah. Oh, ang gaan ko lang, di pa nga ako nakakain eh. <laughs> Oo. Ayun oh, dito naman kami sa ibang ano.
Doon baka doon tayo sa gilid, hindi wala tayo kasama ng mga ibang tao.
Oh.
Ay, tama na, baka malambot na dyan.
Hindi ah. May gulong, may daan yan ng gulong.
May gulong na ano eh.
Eh, malay mo kung bike lang yan. Tama na.
<laughs> Buhatin natin. <laughs>
Lubog yan.
Oh, dito na kami. Ganda pa dito, tahimik. Dito kanina, doon. Ha?
Buhangin tuloy ah.
Buhay. Ayo, okay. Marami yan dyan sa gitna.
Hindi tayo nagdala ng ano.
Sabi ko na yan, tara eh. May tilapia kaya dito?
May tilapia, may tubig eh. May tilapia nga sa libro eh.
May patay na aso.
Oh, nakain sila. Oh, picture.
Kain mo yan, kain.
Kain mo na, kain.
Kain muna daw sila bago maglusong. Kasi bawal daw maglusong pag hindi nakakain.
Ano may? Kain kami. Eh, wala man soft drink.
Yung daan doon eh.
Layo eh, oh.
Siyempre, pag pumunta kayo sa lugar. Tawa.
Lalaki pa ng hinuli nila to.
Oh.
Ambagan kami.
Barangay. Ito ko kasi pakalat-kalat. Puro nandyan yan sa akin.
Ulam.
Aso.
Tilapia.
Yan. Yan.
Tilapia.
Nihuli ka ng tilapia?
Inihaw na tilapia.
O, kanin nyo. Oh. Ubusin nyo yan.
Sambag ba?
Unan yan, unan.
Wala ahonan?
Ayan oh, mga agis daw siya. May dala ng dala oh. Kala mo marunong. <laughs> Damihan nyo ha. Pakulo na kami. Papoy pala. Ayun, kami dito maglakad-lakad. Mangunguha ng dapat. Ano yan?
Paros.
Paros ulit. Pag mainitan ka, lababad ka na lang sa tubig. Ayun, kami mag ano dito, maglakad-lakad, mangunguha kami ng ano, ng
Ay, hindi mo dala-dala mo. Kala ko may dala tayo.
manguha kami ng ano ba yan?
Agihis.
Agis. Agis tawag sa atin yun.
Doon maraming paros.
Oh, paros. Ah, maliliit no, tilapia, oh, maliliit oh. Ang dami. Liliit naman.
Maganda magpunta sa ano, sa ano yun, sa San Lorenzo, no?
Yan. Iyon.
Maraming kalabaw.
Sa ano na, malayo na yung nilakad namin, wala pa tagatuhod yung tubig. Dito, meron na yun dito eh.
Init pa eh.
Wala. May nangunguli ng isda doon, no. Yun bangka, kunin natin, no.
Oo, may motor dyan, may kabayo. Uwi ka, Sir Ar?
Ayan, ayan oh, ayan oh. Oh. Patay. Wala. Nilakad kami hanggang doon sa bundok. Lakarin lang namin. Dito mayroon na.
Ito sa side ng kuwan sana patutukan eh. Tambakan.
Ah?
Tapatan sana yung kaso mabaha lang yung ano. Ayaw ni kuwan. Ay. Sana.
Patay. Walang ano. Doon talaga sa gitna. Saan mo nakuha yan, kuya? Ayan, maganda panguha. Yung ano ng electric fan. Wala pa yan dyan. <laughs> Wala pa yan. Doon pa yan banda. Ang dami mga ano, ganito, oh. Pwede, ano. Yan, oh, dami, no. Tilapia, maliliit. Ano yan, guy? Kangkong? Mga ang kangkong? Ha?
Paros. Tay.
Parsigilos to sa amin manguli ah.
<laughs> Oh, yan lang huli namin, isang piraso. Oh. Isang pirasong tilapia. Tsaka ito. Nakain kayo nito, ano? Ito ah.
Ano dyan si Prince doon.
Social ihawin ko mamaya.
Talon-talon pa kasi nalalaman eh.
May paros oh.
Lapit ka lang sa ganyan pa nangyari sa'yo.
Oh, ang dami oh. Oh.
Ano yan?
Nagulat ako tumalon sa Eh, dami siya.
Ang dami.
Kalimutan ko na.
Ito mo.
Kailan mo na, kailan.
Ay, laki oh.
Gusto lang tanga ko ito. Huwag lang araw masawa. Sabi ano gawin eh.
Yung kangkong.
Yan.
Lagay mo.
Ayun. Oh. Kahuli na naman kami ng isang tilapia oh. Oh. Laki.
Wala
Oh.
pera si Prince sa 20. Sabi niya wala namin.
Saan na isa?
Diyan, ito.
Wala nga.
Oh, dalawa na.
Tapos tapos.
Yan. Gataan. Geraldine.
Yan. Hindi kasi makabidyo abang nag-ano eh. Naghagis. Ayan ang aming huli oh. Kami na sa bahay na. Oh.
Pati yung tulya.
Oh. Buhay pa yung iba.
Eh, no, yun mga
Ayan. Tsaka ito pa oh. Buksan mga guys. Pakita natin. Yun oh. Nakain kayo niyan? Oh.
Buti nung
Yan. Pagkain ng mga mahirap yan.
Flying mode.
isang araw.
Sarap yan. Sarap.
Bluetooth mode.